Maraming pro teams ang interesado kay Kevin Quiambao matapos ipamalas ang kanyang galing sa larangan ng basketball. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Isa si Kevin Quiambao sa mga pinakatinututukang basketball prospect sa bansa ngayon. Yan ay dahil kahit nasa kolehiyo pa lamang siya, angat na angat ang kanyang talento sa tuwing tumatapak siya sa basketball court. Matapos pangunahan ang De La Salle University Green Archers sa titulo noong UAAP Season 86, nagpakitang gilas si Quiambao bilang miyembro ng Strong Group Athletics, kung saan nakalaro niya ang NBA veterans na sina Dwight Howard, Andre Roberson at Andray Blatche. Kasunod nito, maganda rin ang nilaro ni KQ para sa Gilas Pilipinas sa first window ng 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. Kaya naman, hindi na nakagugulat na maraming pro teams ang interesado sa 22 anyos na forward. Bilang isa sa mga pinakakilalang Pinoy prospects ngayon, alam na alam ni Kai Sotto ang pinagdadaanan ni Quiambao.
He told me about his plans and I told him kasi I have already experienced yung mga options na sinabi niya na meron siya. So I just gave him kung ano yung sa tingin ko yung opinions ko and whatever I can do to help him, I'll be there kasi he's my brother.
Samantala, natutuwa naman umano si Sotto na kasama niya na ngayon sa men's team ang mga kasabayan niya sa Batang Gilas na sina Quiambao, Carl Tamayo at AJ Edu.
I feel like we've already shared a really good bond ever since we were younger. So it really helps us when we get to the court. Sa Tagalog, parang wala nang kapaan kasi alam mo yun, may trust na sa isa't isa.
Nagsabi na si Quiambao kamakailan na babalik pa siya sa La Salle upang subukang depensahan ang kanilang titulo sa susunod na season ng UAAP. Pero oras na magpasya si Quiambao na pasukin ang mundo ng professional basketball, tiyak na kaliwa't kanang mga offer ang nag-aabang sa kanya. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.